Yan mga idols, PASADAVLOG ulit tayo mga idols. Yan, nakakover pa yung tricycle natin dyan. Yan, cover na natin yan at punta na tayo sa may paradahan. Tamang chismisan lang ng <laughs> mga ano dito, mga naabutan ko. Sila uncle, na ano, marami sila din doon kanina nag-uusap tungkol sa bukid ng usapan nila. Yan mga idols, Uncle Ruel pala nga ng Fuentes. Yan, idol. Ninong Fuentes, yan. Uncle Rogelio. Yan, tamang kwentuhan lang sila kasama na si Nong Joel Payas. Yan mga idol, taas ng sikat ng araw, medyo mainit-init. Yan mga idols. Tamang biyahe lang, tamang drive lang mga idols. Yan. Tawid na kami dyan. Yung first trip ko nga pala yan. Yan oh, maulap-ulap dun sa banda ron ah. Oh, ulap. Pero marang maliwanag naman. So, pero may kunting itim-itim yung ulap niya pala no. Shush, sana hindi umulan mga idols. Yan. Tamang drive lang. Ingat-ingat ulit mga idols sa pagdadrive natin ng mga ano natin, mga minamaneho natin, mga tricycle man, bike man yan, o kahit ano pang four wheels yan mga idols. Ingat-ingat sa pagdrive. Yan. Yan nga pala si ano, yung taga Kinawyanan, si lolo ko. Yan o, si lolo ko, lolo ko, loko, yung taga Kinawyanan, si Lolo Padul at si Lola Miring, yon nasa taga Kinawyanan. Di ko kasi masyadong kabisado yung pangalan ng lolo ko na yun eh. Pero shoutout sa'yo lolo. Padul kasi ang tawag nila Uncle Mael sa kanya eh. Kaya yun, shoutout sa'yo Lolo Padul ng Kinawyanan yun. <laughs> Di ko kasi pasensya na, nakalimutan ko talaga. Sheesh, tamang drive lang pabalik mga idols yan. Kalimutan ko pala yung pangalan nun yan. Sheesh. Yan, tamang drive lang, balik sa tornohan. Yan na rin si Sonic Underground, yung tricycle ni nung Dats, tas yung tricycle ni Jason yan, yung kulay black yan, Motoposh 155. Yan, tamang ano lang sila, oh. Usap na naman sila, tamang kwentuhan na naman. Yan oh. Sheesh, yeah. Yeah. Dito pala mga idol, nandito pala kami sa may ano, sa may gasoline station. Dito kami tumorno sa may Panelco. Baka sakaling may magbayad ng kuryente at magpatid ulit sa palengke yan. Tamang hintay lang ng pasahero sa may Panelco, sa may Recon gasoline station. Yan. Dalawa kami ng Joel dyan. Ako yung torno. Ayan, mga idols. Idols, pansin nyo agad yun. Yung maitim na yan, na ulap. Nakakatakot. Mukhang uulan na nga mga idols. Ang dilim-dilim na dito. Hey, tatakot ako dito. Baka biglang umulan. Wala pa yung tarapal ko eh. Yan o, yan o, maambon na nga mga idols. Tamang ano lang yan o. Okay, kaya naman, uwian na agad mga idols. Bye-bye. Uwian na. <laughs>